Wow!
Mmm, yummy. Mmm, yummy.
Bale, magte-take out na lang tayo ng kakainin natin pag-uwi or pang papasalubong natin kay Missus
Wow!
Sana all.
Meron dito mga sisig.
Meron ba kayong special, mami, na may add-on na ganyan?
Ah, meron ba nun? Patanong na dito, boss.
Wow!
Yummy. Mmm, yummy.
Ito masarap na pares lechon. Solid yan. Hmm. Ah, diba? sixty pesos lang.
Ito masarap. Mm. Solid yung laman nito. Ang lambot ng karne. Ito. Alam mo na. Mm.